Para iwas full storage at iwas lag ang iyong cellphone, tanggalin mo ito sa iyong Google Chrome. Kung gusto mong malaman, tara at sundan at panoorin mo ang video ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, please hit the subscribe button and hit also the notification bell para lagi kang updated kung may mga upload tayo. Punta tayo sa Chrome. I-click ang three dots na nasa taas. Click Settings. Scroll up. Hanapin ang Site Settings. Scroll up ulit. Hanapin ang data stored na nasa pinakababa. Click Data Stored. At dito mo makikita lahat ng transaction mo na nag-consume pa rin siya ng data. At ito ang dahilan kung bakit maglag ang ating cellphone at madali siyang mag full storage. Kaya i-delete natin. Click delete all data. Click delete. So that's it, guys. May free storage na naman tayo.